Hello po sa inyo. Magandang araw sa inyong lahat. Matagal ko nang pinag-iisipan ito na i-ano ko. Hindi ko dapat ikahiya ito. Nahihiya ako pero hindi ko dapat ikahiya. Bakit kamo? Dahil malinis naman ang trabaho kong ito. Ang ibig kong sabihin ay yung tungkol sa sahod ng isang OFW dito sa Saudi Arabia, mula first time or first timer na mga OFW na nag-abroad at hanggang ngayon. Ako ay 10 taon na dito, ngayon na taon, May. Kasi 2015 ng Mayo ako dumating. Ngayon ay darating na rin ang Mayo, magsampung taon na ako. <clears throat> Ilalahad ko lahat at ipapakita ko sa inyo yung sahod ko mula 2015 hanggang ngayon. Noong 2015, ako ay sumasahod ng 1,500 riyal o $400. Kasi yun ang pinirmahan natin sa kontrata. Hanggang dahan-dahan siyang tumaas. Ang problema, yung food allowance hindi fix na pagkagawa sa kontrata. Kumbaga, nilagyan lang ng plus allowance, food allowance. Pero dapat nasa kontrata din ang pagkain. Pasensya na po kasi Bisaya tayo. Dapat nasa kontrata din yung pagkain kung magkano. Hanggang tataas yon kasi dahan-dahan ding tumaas yung mga bilihin dito sa Saudi Arabia. Ako noon, ang sahod ko ay 1,500, 2015 umpisa. Tapos, yung food allowance ko naman ay 150 riyal, Saudi riyal. Hanggang nag-isang taon yan. Nang dumating ang 2017, nagpa-increase po kami ng aming pagkain. Na sabi ko, dagdagan niya ng 100 pero ang dinagdag, 50 lang. So, ang ginawa ko, nagpadagdag naman ako ng aking sahod. 1,550. Pero alam nyo, hindi basta-basta ito dahil ang trabaho ko nung umpisa, hindi lang isang bahay. Hanggang ngayon. Pero grabe noon kasi halos yung energy uubusin nila talaga. Yung energy natin. Siyempre, yung baguhan tayo, Full charge ang ano natin, baterya. Kaya lang, dahan-dahang mawawala dahil biro mo 5:00 ng umaga gising ka na, nagtatrabaho ka na doon sa paligid ng bahay nila, garden, nagdidilig, winawalisan mo yung mga semento, lahat-lahat kung ano ang magagawa mo para matuwa sila, yun ay kinukurap hanggang sa pinapatrabaho na ako doon sa kabilang bahay. Nagtatrabaho na rin ako doon in 2 years. Tapos, ang akala ko mawawala na sa 2017. Yung pala, umabot ng 10 years hanggang ngayon, yun pa rin ang trabaho ko. Nag-duty din ako sa kabila. Oh, kaya <clears throat> tapos yung kasi ibahin natin yon kasi dagdag itong ano ko, pinapa content ko ngayon. Hanggang sa pagdating ng 2019, nagpadagdag na naman ako kasi kulang talaga ang pagkain. Hanggang umabot nga hanggang ngayon, 300 lang yung food allowance ko. Kulang na kulang. Tapos, ako pa ang nagbabayad ng load sa cellphone ko. Mulat sapul ha. Mulat sapul, ako lang yung nagbabayad ng cellphone ko, net, at saka yung, ibig kong sabihin, nagbabayad ng cellphone, yung load ba? Sabihin natin, utusan tayo doon sa ang lugar, tapos sabihin na tatawag ka sa akin pag dumating ka na doon, kasi tatawag sila. Eh, ako ang tatawag. Kaya, wala silang binigay sa akin na pangtawag talaga. O pang miss call man lang. Kumbaga, kinukurap na rin nila, lalo na sa net. Nagbabayad ako ng sarili kong net. Ang bayad sa net ay 135. Ngayon, kung hindi ka makakahanap ng grupo, umabot sa 500 riyal yung babayaran mo. So, solo yan. Mas, ano, mas mabigat. Kaya naghahanap ako, may grupo kami, lima kami, tag 100 na lang mahigit yung binabayaran ko, 135 hanggang ngayon. Ang sahod ko naman ay tinaas mula 2015 hanggang ngayon. Ha? Ngayon, malapit na akong uuwi.
1,700. Walang itinaas. Kasi noong 2019, ang sahod pala ng isang family driver o private driver sa bahay, household driver ang tawag, ay nasa rate talaga ng 1,700 riyal. Oo. Kaya iyan ang mali na dapat inaano ko, na dagdagan pa talaga kasi marami akong kasama na 2015 hanggang ngayon, mas malaki na yung sahod nila, labas na yung ano, yung food allowance nila sa 2,000. 2,000 yung sahod nila at <clears throat> plus food allowance na malaki din. Kaya swerte nila. Ako ay hindi sinuwerte. At ngayon kukwentahin natin kung ang 1,500 o 1,700 na ngayon na sahod ko ay magkasya ba sa isang buwan na ipadala ko sa Pilipinas at kakain pa rin ako dito. Sige, umpisahan na natin. Ito ay walang ano talaga. Ito ay totoo kasi may record ako dito. Recorded talaga ito. May pinirmahan ako, nag-thumb mark ako na iyan lang ang natanggap ko. Kaya kukwentahin natin sa probinsya na level kasi ang mga anak ko ay nasa probinsya, sa Surigao del Sur. Titingnan natin kung kulang o kasya ba sa consumption nila doon at sa mga gagamitin sa ano nila, sa eskwela, sa sarili. Sa ano ko lang parang hindi, ano, kasi mula 2015, 20,000 lang yung sahod ko. Tapos ngayon nadagdagan, nagiging 25,000. I-try lang natin, sige. Okay. Oh, kwentahin na natin. Yung sahod ko ay sa ngayon 1,700. Tapos, ang food allowance ko ay 300. Ito na po. No? Kung magkano ba talaga. Noon, ang sahod ko ay 1,500, unang dating ko. Tapos, 150 lang yung food allowance ko. Nung mula nung 2017, nag 1,550 Tapos dinagdagan ng 50, nagiging 200 yung ano ko. Pagka ang 200 yung food allowance ko, 150 dito. Ngayon, <clears throat> hanggang sa dumating, dahan-dahan siyang dinagdagan, nagiging 1.7. Itong 1.7 ay net talaga yan. Programa yan sa Polo OWWA. Kumbaga, minimum wage. Ngayon, dinagdagan yung food allowance ko kasi nagreklamo talaga ako na hindi kakayanin. Kasi makikita naman ninyo ngayon, kikwentahin natin kung kasya ba talaga ito. Okay? Ito, may papel na ako dito. Kwentahin na natin. Okay. Ito na po, inaano ko na. Yan. Yung load natin, kumbaga tatawag tayo sa ating amo, sa isang buwan ay 40, 20-20, 40 yan. Sa internet naman, sa isang buwan, 135 babayaran ko. Oh. Ang bibili ako ng dalawang pack ng bigas, 5 kilos, bawat isa, 30 riyal. So, 60 SR lahat. 60 riyal. Ngayon, sa tubig naman ay nakakaubos ako ng apat na karton. Ilagay lang natin, pinakamura, tag 10, nasa 40 ang na-expense ko. Ngayon, sa water dispenser naman, ito naman yung water na tinatawag kong water dispenser. Ito naman ay yung pangsaing ko, pangkape, mag-init, ganyan. Umano siya, apat na ano din, galon. Sa tag 8 ay umabot siya sa apat ng 32 SR. Ngayon, dito naman sa ulam at saka gulay at saka prutas, inilagay ko na 150 SR lang. Ulam yan ha. Pinaka ano na talaga yon. Pinaka budget na. Ngayon, sa gatas naman, minsan bibili ako ng fresh milk, tapos bibili din ako ng powder, oo, powder na gatas, ay inilagay ko lang pinakamababa, 50 SR. Ang coffee naman ay mahal talaga ang kape, kaya nilagay ko 50 SR. Ang total niya is 557 SR. Wala, wala, <laughs> hindi ko pa nilista yung minsan gumagamit tayo, mag-chip in, may mga kaibigan tayo, nakipag-chip in tayo ng 20, 10, o ganyan. Hindi ko na ini-other expenses. Hindi ko na lang inilagay. Kumbaga, yung makikita na lang natin. So, ang pera ko ngayon, sa ngayon ko na sahod, kukwentahin natin, 557, no? Tanggalin natin itong 500, makukuha itong 557. Ngayon, ito na lang ang maipadala ko lahat doon sa pamilya ko, sa mga anak ko. No? Dito na naman sila kukuha ng kanilang bayad sa kuryente, bayad sa tubig, net din nila, pagkain nila, eskwela nila, damit nila, dito lahat sa isang buwan. Dito lahat kukunin. I-ano natin ito, tag 15 ngayon ang rate ng 1 SR, 1 Saudi Riyal is equivalent sa piso, 15 pesos ang isang SR. So, makikita na naman natin kung noon ito lang ang sahod ko, tapos 150 lang na <clears throat> pagkain noong 2015, grabe na nakakulang talaga. Kaya yung utang ko na noon hanggang ngayon andyan pa dahil hindi mabayad-bayaran dahil sa kulang ng kuan. Ipapakita ko ngayon ang total nitong ano, okay? Total. Ito na po, natotal ko na po. Natotal ko na. 1,440 na lang kasi nakuha na ng 557, ginawa ko ng 560. So, ang natirang pera ay 1,440 times 15 riyal, pesos. Kasi ang isang riyal is 15 pesos. Ang total niya ay 21,900.
pesos. Ngayon, sa 21,000, buti na lang mga anak ko ay nasa probinsya sila nakatira. Ang kuryente nila, 500, tubig nila, 500, tapos net nila is 1,000, 1,000 ano yata? 1,500. <clears throat> Ang isang buwan. Ngayon, dito sila kukuha, bibili sila ng isang sakong bigas sa loob ng isang buwan na makonsumo nila, gasol, ulam, ano pa nila, allowance nila, pamasahe papunta ng school, baon pa nila papunta ng school, back and forth yan ha. Kulang na kulang talaga. Lalo na pag may binabayaran kaming laptop, kumuha kasi yung anak ko kasi nag-aaral ng nurse. Tapos pinakuha ko na, nagmamadali kasi wala kaming naipon dito. Oh. Ngayon, kumuha siya ng laptop. Ang bawat buwan naman ay 5K sa loob ng 6 na buwan. Tapos, may hinuhulugan pa akong motor. 5K din bawat buwan. Yung 21,000, kunin doon ang motor. Kunin doon ang sa laptop, 5,000. Magkano na lang natira? 10,000 na lang. Ngayon, sa 10,000, doon na nila kukunin din yung kuryente, tubig, bigas, baon sa eskwela, mga project sa paaralan, o kung ano-ano pa na gagamitin nila doon. Hindi talaga magkasya. Di ba? Kaya kahit papano, ginapang ko talaga upang matustusan ko man lang. Ngayon, nalaman na ninyo, malayo pa ako sa kanila. Hindi ko pa sila na-monitor kung ang isa sa kanila ay nagpakabuti ba ng pag-aaral, nagwaldas lang ba ng allowance nila, ikakarampot lang. Kaya kawawa yung mga magulang talaga na yung mga anak ay hindi niya ginampanan ang kanyang pag-aaral na magiging mapariwara pa siya. Kawawa talaga.
Sa lahat ng mga OFW dyan, shout out po sa inyo. Pasensya na po kung naapektahan kayo sa bakit binulgar mo, sabihin nyo. Ano ko lang, para at least malaman ng lahat na ganito tayo. Tapos, hindi lang naghirap ang pamilya namin doon dyan sa Pinas. Mas mahirap pa ang naranasan namin dito. Lalo na yung mga housemaids, mga kasambahay, mga katulong. Hindi sila nakakalabas sa isang minsan sa 2 taon nilang pagtatrabaho dito sa Saudi, hindi sila nakalabas. Nakalabas lang sila pag umuwi na. Dumating sila at nang umuwi na. Pero pag hindi sila inilabas ng amo nila, hindi sila nakaka ano, kundi ang makikita lang nila sa bintana, bakod. Una, bakod talaga. Kung papanhik na sila sa rooftop, doon pa sila makakakita ng paligid nila na ito pala ang Saudi Arabia. Mas kawawa ang mga kami na andito. Hindi nyo lang alam na minsan 4 na oras lang ang tulog namin. Biro mo yan, sa yan lang na mga pag-iisip. Ngayon, isipin mo pag magkasakit, masakit ang katawan, may nararamdaman sa katawan, nilalagnat o ano, masakit ang ipin. Hindi naman kami binibigyan kaagad ng gamot o dinala sa ospital. Pinabayaan lang kami. Kaya isipin ninyong mabuti. At kayong mga gusto pang mag-abroad at sa mga survival dyan, tapos ginagawa kaming hero ng ating bansa, pero wala namang contribution na programa na maganda para sa amin, lalo na sa paghingi namin ng tulong on the spot, hindi kami tinutulungan kaagad. Oo, totoo yan, totoo yan. Kaya yung iba, hindi nakauwi ng buhay. Marami nang namamatay. Lalo pa ngayon na sa buong Middle East, dito sa Saudi Arabia, ang mas maraming record. Nakikita namin, naririnig namin sa programa ni Raffy Tulfo, ni Sir Idol Raffy Tulfo, na marami ang sinasaktan, namamatay, hindi alam ang dahilan kung bakit namatay, may tumalon, biro mo yan. Kaya, Anuhan talaga. Comments down below na lang kayo kung ano yung masasabi ninyo. Totoo naman itong sinasabi ko. Okay.